Alternator yan. Alternator? Oo. Umanda, wala namang problema. Hindi, may problema yan, sir. Malakas ang tunog eh. Ha? Oh, yung tumutunog. Yung tumutunog, oh. Andito pa yung video ko niyan. Lakasan mo nga, idol. Lakasan mo. Yan. Oh, hey. Pang four and four, four and fourteen. Ginawa uli natin. Ayan, uli. Tunog uli. Sakit ng four and fourteen to kasama yung sa loob. Bearing. Sige, papakita natin yung bearing niyan. Ah, sa, sa, shout out pala kay Carlo. Yeah. Yun, oh. Para siyang kan, ano?
Ito yung helicopter.
Helicopter. Okay na, idol. Okay na. Ito na yung alternator. Ah, uh, ikotin mo, idol.
Wala nang ingay.
Ah, wala nang ingay, oh. Krug, krug. Bago na lahat pati ito. Ang number nito wala na. Ito yung dalawa sa loob. Ito yung malala, yung malaki ano. Malaki yung bearing.
Sir, ito na sir.
Sige, lagay mo na ito. Yung alternator.
Shout out.
Ito po yung lagayan ng alternator. <laughs> Ito, ito, ito. Asan na sir ba ito?
Yun, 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 yun.
Ito. Dito.
Yan, yan.
Ah, huhugutin mo lang, luluwagan mo lang, huhugutin mo para matanggal mo yung alternator. Lalagay na ni sir niya. Uh, cameraman lang muna ako ngayon. Ayan.
Pasok lang pala.
Mm. Huwag kang maingay.
Alright, pasok na.
Pasok. <laughs> Ang dami natin grand process dyan. Yan, pasok na. Saglit lang buga. <laughs> Ah, uh, mahirap, mahirap lang pong pag-isipin.
Saglit lang pong gawin. Pinahirapan lang. Dukutin.
Pag-isipan. Ah.
Meron sir, ito in order pa. Hmm, may tumbler muna. Oo, oh, meron din sir. Hindi lang natin alam kung anong oras. Ah, yun na lang ano.
Vamos! Vamos! Ito yung number ng bando lang. six P K one ay fourteen, fourteen forty.
four four zero.
Parehas lang.
fourteen forty.
Parehas lang din naman sila, oh. Bando, oh.
Hmm, pares lang.
Ayun sa sinasabi ko, oh.
Sabihin, replacement din pala yun.
Oo, oh, hindi naman magpapalugi yan. Lalagyan ng ganyan na original.
one three daw po yan.
Okay na, ang fuel filter na yan bago mo matanggal yung alternator na ito.
Mm-hmm.
Ang makina nito ay four in fourteen.
Ayan yung sa ingay niyan. Ayun sa alternator.
Cardo, shout out Cardo.
Shout out kay Cardo.
Baba compressor, idol.
<laughs> Ito, mayroon siya. Papakita ko naman sa video kung paano andun siya yung sa may gilid. Huwag na kayo magtanggal kung ano-ano. Matatanggal naman to. Ano, papandalin na lang natin, idol. Pakinggan natin. Sige, shout out.
Susi, oh, susi.
Up susi. Oh, yung cambio. Check, check. Check this out. Check na natin kung andyan pa yung ingay. Baka lalong lumala. <laughs> Check natin ha. Maingay to ha. Narinig nyo naman, maingay to. Check, check ulit. Uh, double check para maganda. Ito ay L three na ano, Euro. Euro three. L three yan oh. L three uli. Meron na tayong ano ito. Meron na tayong vlog nito. Ano? Tanggal ka ng fuel filter. Tapos alternator na yung susunod. Tapos yung mga belt. Oh, wow, wala na. Wala na yung tunog truck. May tunog truck dati dito eh. Oh, yan yung tunog. Yan ang talagang original na tunog. Oh. Yan yung tunog niyan, hindi na tunog truck. Yan, papakinggan natin na. Oh.
Ah, tinig.
Oh, oh, Sir Ben. Shout out kay God.
Shout out nga pala sa mga tropang minions dyan.
Yun, uh, si Tropa Minion na naman.
Namang kanor kami.
<laughs> Ah, si Eddie, yung gumawa, pasimuno.
Damay yung Mitsubishi. Sino ba gumawa niyan?
Ayun. Ito, ito na.
Nadama yung Mitsubishi.
Ito, ito na yung gagawin natin. Tatanggal ka ng fuel filter. Kung magtatanggal kayo ng alternator, tapos hugutin nyo na ng papunta rito. Oh, shout out na.
Oh, ligpit na ng tools.
Oh, lipit na ng tol. So, pwede na. Ha? Yes, sir, ayan yung may-ari. Ayan. Shout out, sir. Approve. Ito yung L three. Approve na daw kasi parang makina tunog. Oh, nagsisigawa na, gabi na, anong oras na? Ito naman si Wasili, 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 shout out. Shout out ka, kaibigan. Ah, ano shout out mo? Okay, labas niya daw, shout out. <laughs> Kunwari ka ba, nahiya ka ba? Oh. Ito, uh, anong, ano na, anong oras na tayo? Tapos na. Ah, uh, bago lang yung nakita na kan na belt. Kasi nga, siyempre, mahirap hanapin yung belt. O order pa to. Pero okay naman to, abutin naman ng isang taon o dalawang taon yung drive belt. Pwede naman na kayong magkan order sa kasa pag, kan, pag gusto nyo talaga ng original. Marami na sa kasa nito. O marami sa supplier talaga na legit na original din. Marami din dyan. No.
Asan yung drive belt niya, idol, na luma? Ating
Ay, sir.
na, ay, fourteen, four, ay, ano, ano ang kan yun? Sige, ako na lang, ako na.
four fourteen.
Ah, hindi, yung kan, yung number niya. Okay na to, may ginagawa dito na pangarera. Ayan. Okay, shout out na sa inyo.